Good morning po. Meron po akong bisita sa chapel. Magpapagamot daw po. Tara, tingnan natin kung ano magagawa natin tulong, guys. Tara po! Baba na po tayo, guys. Ayan.
Huwag ka matakot. Hindi ka,
Hindi kayo, pasok kayo. Tuloy kayo. Hi!
hindi ka kakainin ng buhay.
Tuloy kayo. Anong problema natin?
Hindi po ka dito, hindi.
Ha?
Ito, lagi umiiyak sa gabi.
Oh.
Nagtutugo, takot na takot.
Ang tuturo?
Ewan ko kung sino ano nakikita niya.
Upo ka dyan, dito ka. Upo ka dyan.
Ilang araw na yan?
Doon ka umupo, doon ka upo ko dyan si Love.
Pangatlo ngayon.
Nilalagnat ba?
Nung ano, lagnat, pero ngayon hindi. Kaya sa tuwing gabi nagigising.
Ah.
Tutugo. Iyak ng iyak.
May, may lagnat ba?
Hinilot mo nung kailan ba ito? Kailan niya nahilot yun?
Hindi ah.
Hmm.
Ito po yung mga gagamutin ko kasi nilalagnat daw po yung bata. At saka, ay isa ano?
Ito po,
Ito, nilagnat.
Ha?
nilalagnat. Nilalagnat.
Lalagnat din? Oh, anong gamot ang pinainom mo?
Paracetamol.
Paracetamol. Aha, teka. Tingnan natin ha.
Doon ka doon. Upo ka doon.
Oh.
Ano iyak? Ano iyak yan eh?
Sino una gagamutin? Yung batang maingay.
<laughs> Kabisado na ni Mamita.
Si Mamita yan, oh.
Hmm.
Umingay? Hindi, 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 hindi.
Good boy na yan eh, no? Hmm.
Magagamot na naman tayo. Kasi kawawa yung mga bata. Hindi na maalam ang doktor yan eh.
Hmm. Naiistorbo sa gabi.
Mm-mm. Ano pangalan ng bata?
Alexis Malubay.
Mm. Ala na. Titignan natin ha. Ala na, oh. Pinutol ko na yung kandila. Oh, binali ko na yung kandila. Oh, maglalaro na ako. Lalaro ako, baby, oh. Oh. Huwag umingay.
Ay, na ni mami.
Nilalagnat niya. Ilang araw na yung lagnat niya?
Ito, hindi naman na nilalagnat.
Ano lang?
Yun nga lang yung sa gabi, alas dose, oh.
Sa gabi nagmuturo siya.
Nagtuturo, iyak ng iyak.
Ah, may nakikita siya.
Takot na takot, oo. Takot na takot.
Huwag hindi ka maingay, huwag na ka maingay.
Oo, umupo ka nga doon.
Mm. Mm. Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi. Parang hindi mo na makabisado yung ano.
Saan nakatira yan?
Ma, magka, ano, tabi lang.
Magkita na lang kayo. Auntie ko?
Hindi mo.
Opo.
Ilocana ka?
Alo, pagka ano ka na rin.
Mm. Takot.
Halatang halata, no?
<laughs>
Yung bibig ng bibig niya.
Mm.
Hindi naman eh. Hindi naman eh, oh. Tamo naglalaro si Mamita, oh.
Mm.
Naglalaro siya, oh. Wala.
Wala na yung apo niya, yung maganda. Umuwi na.
Wala, nasa Australia na.
Upo ka dun, baby.
Gagaling na yan. Ganun talaga ang bata, eh, pag ano, nasagad sa laro.
Upo. Si ate mo.
Tapos gabi may nagpapakita.
Alas, tuwing alas dose.
Nagpamisa ba kayo sa patay?
Hindi.
O, sasabi ko sa inyo, magpamisa kayo. Ang tigas ulo nyo eh. Hmm. Yun ang nagpapakita.
Tuko siya na to, kahit saan. Tapos pag kinukuha mo, parang takot na takot na, kala mo katabi mo, katabi niya, eh, katabi mo yung kinukuha.
Ano pangalan niyan?
Alexis Maludo.
Alexis, ikaw?
Griselda.
Griselda, ilan na anak mo?
Siya lang.
Ay, isa lang.
Hindi nakakaburido.
Ay, malapit ka na. Hmm.
Hindi kasi gusto ko i-vlog kasi kayo.
Hmm.
Kasi marami kong binablog mga pasyente ko. Lagi na lang kasi nakukulang, nakukulang. Gusto ko yung may bata naman. May bata rin akong ginamot. Kaya lang, ibang klase naman. Sabi ko kay Elizabeth, sabi
Ay kung alam ko lang, di hindi nagpa... <laughs>
ano, nagpaganda ka? Oh?
Pawis eh, dry. <laughs>
<laughs> Hmm? Ang dami espiritu. Hmm. May mga alaga kayo hindi nakikita, no?
Bagong anlipat lang kami, mamita eh.
Sa susunod, magandahan mo yung damit mo. <laughs>
Ano si Pang?
Ah, patay lalaki, oh. Matagal na to, bungo na eh, oh. Oh.
Oo, matagal na po yan kasi bago yung tinirahan namin, yung dating nakatira doon nakita ko. Sabi niya, kaya kami umalis niya kasi namatay ang asawa ko Japan.
Eh, ba't umalis siya ron?
Naalala niya daw asawa niya doon, dahil doon din, doon daw namatay.
Ah, doon.
Sa bahay. Na, na, lumi, ano, ngupahan kami.
Umuupa kayo.
Oo. Ito lang, nung October six lang.
Saan ba kayo nakatira?
Dati sa Pote na ano, kay Sing Sang, ay Cynthia, kilala mo yun?
Sino?
Cynthia.
Cynthia, oh.
Oo. Eh, nag-away-away kami magkakapatid. Hmm. Then, nangupahan na nga lang kami mag-asawa. Yun nga inupahan namin, parang hindi rin maganda yung ano ng bahay. Lagi nagkakasakit ito.
Kasi kanina maga, di ba, andito kayo?
Mm.
Basta ganun wala ako sa mood. Pag wala ako sa mood, talagang pababalik-balikin ko kayo.
Mm.
Basta ganun si Mala ninyo namamasyal. Bata yan eh, naglalaro.
Mm.
O sabihin niya eh, pagod na pagod na siya. Gusto ko pang ano yung gamutin.
Mm.
Eh, minsan di nakakaintindi yung tao. Kasi marami rin naman siya pinupuntahan.
Nag-aalala kami kasi ito, bata. Tuko ng tuko. Tapos pagkalapitan mo, kala mo takot na takot.
Magpamisa kayo ha. Tsaka namamato siya, may mga buhangin na yan, ano yan, na yan.
Mm.
Ayan, naliliit oh.
Mm. Mm.
May pilay pa po siya. Ayan oh. Wala na, galing na yan eh, oh. Oh, di ba?
Alaga ka ni Mamita, di ba?
Galing na. Oh, kabila.
Kabila daw, kabila.
Kabila. Oh, di ba? Tubig yan eh, oh, di ba? Harap mo sa akin, harap mo sa akin, anak mo. Oh, yan. Oh, yan. Oh, konti na lang, konti na lang, konti na lang.
Hey, tubig lang na. Bati kayo ni Mamita, di ba?
Oh, oh, di ba?
Mm.
Wala na yan, galing na. Dapa mo siya, dapa mo, dapa mo, dali, dapa. Dapa.
Mm,
Oh, okay.
Mm. Mm. Mm, no.
Oh, mama sa kanya to.
Mm,
Ah.
Inom ka. Ayaw niya, Mamita.
Hindi pwedeng hindi.
Inom ka.
Maglalaro lang si Mamita. Oo, di ba? Si ate nga hindi natatakot eh.
Naglalaro ako.
Naglalaro lang sila.
O, tignan mo, gulo-luto anak mo.
Hmm.
Tignan mo, tutunawin ko yung kandila, di ba? Ilang taon na yun? Pangalan mo?
Ana Marie.
Ilang taon ka na?
twenty-six.
twenty-six. Ilang anak mo?
Dalawa.
Dalawa. Ang pangalan ng may pas ng pasyente?
Rose Ann Ansos.
Rose Ann. Ano nararamdaman daw?
Hmm? Oh.
Paggabi lang siya.
Naku, matindi lagnat ah.
Opo. Sa gabi lang umiinit.
Hindi lagnat niyan.
Sa umaga hindi naman siya mainit. Masigla siya sa umaga.
Ha?
Masigla pag umaga.
Mm, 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 mm.
Pag ganito, ano na?
Oo, umiinit na siya.
May pilay pati yan. Pangalan?
Rose Ann Ansos.
Kamay.
Inom, inom, inom. Kailangan na, kailangan.
Yung mga bata rito talaga, pag, ingatan niyo yung mga anak niyo ha. Pag hapon na, inisinop niyo na sa bahay ha.
Opo.
Kailangan kasi pagdating na alas sais sa loob ng bahay yung bata.
Ito po, tubig lang yan eh.
Turuan niyo na magdasal.
Lagi na
Natandaan niyo ba nung araw? Nag-ano tayo? Nag-aangelo tayo.
Tubig lang yan, ah, tubig lang.
Sabagay, hindi sa ngayon, iba na.
Mm, mm, mm.
<laughs>
laro lang yan.
Hindi, kanina wala ako sa mood.
Opo.
Mm.
Mm.
Kasi pag nandyan naman siya, kahit na ayoko manggamot, nagagamot ako, bababa ako.
Mm.
Eh, sa taas, nandun lang ako, nagpapahinga.
Alin? Oo.
Kasi, alam mo naman yan eh.
Mm.
Ito, baby.
Alin, alin? Oo nga, ay ilaw dami oh. Ayun, sa may hagdan eh. Christmas na Christmas na kay Mamita. Marami mamamasko kay Mamita sa Pasko. Mm. Agad, agad.
Lalagnat siya. Matindi lagnat ng bata ah.
Opo, pa, opo.
Pinupunasan mo siya ng ano, maligamgam na tubig.
Opo, na may suka lang.
Kanya, oh, may suka.
Opo.
Okay, mabuti. Magaling. Kasi malikot yan eh.
Malikot nga po.
Inom ng tubig, inom ng tubig.
Mm.
Mga dumi, mga tinatapon nilang dumi. Iba yan.
Mm.
Kasi gusto ko, sabi ko mamayang hapon para yung yung pamangkin ko
Ate, huwag ka tumatawag. Mm.
dumating, makunang kayo.
Wala na, baby.
Tawa ng tawa, ah. Mm.
Nagpapisa ba kayo nung All Saints Day?
Hindi po.
Ah?
Hindi po.
Tanong mo, natakot siya sa pusa?
Natakot ka daw sa pusa?
Eh, may lumabas sa pusa dito, oh. Ayan, pusang ano. Oh. Engkanto siya, oh. Kami damit niya, oh. White lady.
Hmm? Sa labas, sa loob.
Sa labas yan, ayan, oh. Haba buhok.
Eh.
Mm, wala. Mm.
Kasi gusto ko, paglabas ng bata, dito, magaling na. Kasi di ba pumasok kayo, mainit na mainit yung bata. Gusto ko mamaya malamig na siya. Maayos na siya.
Wala, baby.
Hindi ka naman ano, mamita.
Ang dami naman patay nito. Sabi sa kwento sa mesa,
Hindi, upo ka.
O, inom.
Ano, tubig lang yan, tubig lang yan.
Para wala nang lagnat. Ay, naku. Patay ito, tami ulo. Tami ulo. Ito, white lady, oh. Yung kaba. Ilagay mo sa unan to, ha?
Sa unan niya po.
Oo, buo sa ilalim ng unan, bukas ng maga. Ano, susunugin sa labas ng pintuan.
Opo.
Matindi lagnat, ah.
Ano po?
O, dapa mo yan.
Hindi na, baby.
Ganyan na, ganyan.
O, harap mo sa akin. Upo mo.
Oh, masakit eh.
Masakit siya niya. May pilay kasi siya eh.
Hmm, ilaw. Ito yan.
Masakit na yan, oh. Gagaling na yan eh.
Oh,
Gusto ko paglabas mo, wala na yung lagnat mo.
Mm.
Masakit ulo niya.
Oo, wala namang ginagawa sa'yo.
Gagaling ka na, anak. Alis na yung sakit na yan. Meron kang bimpon dala?
Opo, meron po.
Akin na. May nakatawa ng anak mo. Ano birthday nito?
November five.
Takaw naman. Payat siya. O, di ba? Sabi ko sa'yo, lamig na yan eh.
Mm. Yan, ipahid niya yan.
Ano?
Ito, tapapahid mo to ha. Sa buong katawan niya. Tignan mo kung ano wala na.
Oo, parang galing sa'yo.
Hmm. Hindi ko na to.
Hindi mo yung baby.
Ginamot ko. O, paalam na po kami.
Ay, ay na.
Dito, dito.
Kaway, kaway.
Dito, dito. Papaalam na po kami. Bye! Bye-bye po. Paalam na po. Thank you for watching. Bye! Subscribe! Sabi mo subscribe!
Bye! Bye-bye!
Like and share. Bye!